Aming next journey bilang mag-asawa.
Ayan guys, ito na naman ang bagong version namin bilang mag-asawa. At ayan, kalilipat lang namin sa aming bagong nakuhang apartment. Yan, masipag-sipag ko dyan. <laughs> Ito naman, naglilipat kami ng aming mga damit. Yan, sa isang bag na yan, oh. Puro ng damit na yan. Tinutulungan ko mag-fold sa kanya mga damit. Yan, nakaupo na ako dyan kasi tinatamad na. <laughs> Ha, di, kasi binuksan lang niya yung drawer sa baba. Yan. Ang ganda lang ng nakuha namin na bagong apartment, no? Kasi yung mga dalawang kwarto, tapos kada kwarto may sarili na siyang aircon, kasama na yon. And then, meron na ring aparador. Sa inclusion nila na dalawang aircon, pinalitan namin kasi hindi siya inverter. Nang sa ganun ay makatipid kami ng konti sa kuryente. Ito naman ang kusina at sala namin. Pinaayos namin at nililinisan ang mga gamit na nabili namin. Ang cute-cute lang ng nakuha namin na apartment. Sakto lang siya sa amin bilang nagsisimula na bagong mag-asawa. Habang nag-iipon na muna kami para sa papatayo namin na dream house namin soon. At saka kinukumpleto din namin yung mga gamit. Meron na kaming sofa, TV, refrigerator, at saka complete set na rin yung sa kusina namin. Kinukumpleto na namin yung mga gamit nang sa ganun ay hindi kami mahirapan at madali lang sa amin. Lalong-lalo na sa asawa ko na sa ganun ay hindi siya mahirapan habang ako ay babalik na naman sa realidad ko na trabaho, ang pagbabarko. Para sa ganun ay hindi mahirapan yung misis ko sa daily routine niya.